Venus, eh hindi akin tong bahay. Ay, nako.
My gut's telling me that something isn't right here. Hindi talaga ako naniniwalang pinsan siya ni Catherine.
Pinatunayan na ni Seth. Diba?
I still don't buy it. Ikaw na mismo nagsabi na ang naaalala mo, walang ibang kamag-anak si Catherine. So something's amiss here. Someone's lying. Sigurado ako na may sinisikreto ang babaeng yun. And I'll figure it out. I swear, Tita, I will find out everything about that woman.
Sarap naman ito, may pabalot pa.
Si Delphine nakadami.
Eh,
Nahilo raw sa biyahe. Pero, pansin niyo ba, ang close-close nila ni Sir? Kahit na ngayon na lang sila ulit nagkita.
Hoy, Tommy Loves ha, parang nangiintriga ha. Pero, oo nga eh, no? Parang iba yung pag-aalaga kanya ng imatay, no? Pansin niyo?
Ah, ako yung nang-iintriga. Ah.
siyempre kamag-anak yun ni Ma'am Catherine, yung babaeng mahal na mahal ni Sir. Siyempre, aalagaan niya yun.
Eh, pero kamukhang kamukha talaga ni Ma'am. Ano kaya kung ma-develop din si Sir? Uy! Hindi yan.
Mm-hmm.
Solid ate Ma'am yan si Kuya Boss, no? Kilala ko yan, no? Tigilan mo na yung kakamarites mo.
Hoy, si Aris pa nakita niyo?
Lalaki mong tao.
Asan ba si Aris?
Oo nga ba?
Ano ka ba?
Anak mo, hindi mo alam kung nasaan.
May kanina kasama nga lang natin eh, nawala nga, kaya nga hinahanap eh.
Baka busy.
Busy saan?
Ah, Hailey. Paano? Una na rin ako.
Sige. Ingat ah. Pauwi na din kami. Nagpapaalam lang si ate kay tita.
Sige. Good night. Bye-bye, Hailey.
Aris! Um, good night din.
He was out of town with that girl overnight. Samantalang ako, it took me so long. So long just to convince him to even have dinner with me. Tapos hindi pa natuloy.
Ma'am, iba na kamag-anak naman yun ni Catherine. Walang mali siya yun.
That's what Carlos says. That's what they all say. Pero hindi ako pwede makampante. Para sa akin, kalaban pa rin siya. Especially with that face.
Ay, kamukhang kamukha ba talaga?
Carbon copy.
Eh, hindi nga malabo.
Ang alin?
Na magustuhan siya ni Sir Carlos. Eh ako man, kung namatayan ako ng asawa na mahal na mahal ko. Tapos, nakakita ako ng kamukha niya. Siyempre, kakapit talaga ako kahit papano. Kasi parang nakikita mo at nakakasama mo uli yung taong miss na miss mo.
No. No! Hindi pwede. I will put that girl in her place!
Kukuha kita ng tubig.